Yan, shout out tayo. O, di ba? Ang ganda. Wow. Shout out tayo, maupay nga gab-i.
Bring that ass back like a boom, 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 boom.
Ayan, naaninag niyo ba, guys? An kaupay hit ira plaza, oh. Oh, di ba? Oh, di ba? Welcome to Calbayog! Alright, good evening, mga pangga. Adi kita yana ha Plaza Calbayog. Ayan. Sa Nijaga Park. Ito yung Christmas theme nila this 2024. Alright, so makikita natin. Oh. Ayan, so di na. Di na akon asawa, tikadto yana Cebu. Oh. Mauli yana Cebu. <laughs> So, adi kita ha ira igbaw. Ha? Sure pa daw kuno siya. Bay, tulo na kabayad gid tanan. <laughs> Usa pa, usa pa. One, two, three. Okay na. Alright. Feel na feel na yung Christmas dito. Wow. The biggest one. Ayan. Didi, didi. Oo, di ba? Nice, ah. Santa, nindot kaayo.
Realistic winter han Santa, oh. Imagine, no, kaupay. Baga hiya han snow nga nag-uuran. <laughs> Di ba? Tapos ano, baga han snow nga nauran. Oh, ha? Diin ka makita sana. Di ba? Nice yan, nice. <laughs> So, ayan. Oh. Ayan, Christmas in Calbayog, mga pangga. So, dara, oh. Mao ni ang iyang surroundings, ang big star, big Christmas tree na sa tunga. Tawa-tawa na, mingaw later. <laughs> Ayan.
Agad. Selfie mo ka.
Oh, ayan, Santa Claus. Santa Claus is coming to town. So, ayan, mga Christmas tree nila dito, guys. So, ang lalaki. Oh. Ayan, so mga puno nila dito. Maupay nga Pasko. Ayan na. Maupay nga Pasko. At manigong bagong taon, right? <laughs> 2025. Welcome to 2025. Alright, mga pangga. Kita na kita na, ha? Tara na, mauli na kita. So, yun, nakita na nga natin yung ano, ganda ng Calbayog. May lechon, barbecue, may mga prutas, may lechon manok. O, yan, o. Kadamo it mga pagkaon dito tagdiligid. Kwarta la it waray didi, mga pangga. <laughs>